Naging bukas ako sa ibang uri ng pagkakitaan kasi meron akong pangarap na gusto maabot. Bilang isang O F W at seaman, pangarap ko talaga na magkaroon ng negosyo na magbibigay sa akin ng income katulad ng kinikita ko sa pag-abroad para hindi ko na kailangan magtrabaho sa ibang bansa at para hindi ko na iwan ang pamilya ko para kumita lang ng maganda. Kaya yan rin ang payo ko sa'yo. Marami yung tulad ko ng mga seaman at O F W na naghahanap ng pagkakakitaan other than sa trabaho nila. What if pwede kita maturuan ng na-discover kong principles na nagbigay sa akin ng pagkakataon na makuha ko yung goals ko? Open ka ba na pakinggan? If interested ka, send me a personal message. May hinanda akong webinar na pwede kitang bigyan ng free access. Sabi nga, darating ang kasagutan pagbukas ang iyong isipan na pakinggan. This is your sign, answered prayer mo ito.